Ang una kami
Hello, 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 magandang tanghali. Our video for today is Fiesta sa Bahamas, Barangay Bahamas, Calbayog City, dito kay Joby Sinag Sinanggori.
Calbayog City Bakery.
Ayan, Bahamas, Bahamas, Calbayog City, City.
Ari kami na mamatron.
Ari kami na Mamatron. Ayan, shoutout kay Eden Magno, kay Roxanne Halili, kay Iwa Estrera, kay Joby Sinag Sinangguti, kay Kuya, among driver, si Baklas TV
Ya, may tubig to ya.
Yan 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 kataya Panginoon pag malibot ko na paglibot.
Channel, at saka kay Hilda Anyes. Ayan.
Kato ta Gino ani.
Malibot pa kuno malibot. Ayan. Nakipista kami dito sa ano, Barangay Baha, Baha, Calbayog City. Ayan si Ate.
Ay, yan
Si hi Ate, si hi. Ate.
wala ko na kasi ma'am. Asa na ka pa nakasday kagabi nakagastos sa kami pamasahe kaya namiga man kami kagabi.
Si Ate Lods. Ayan, si hi. Ayan. Hello. Ayan. Si Ate Lods yan ang dati kong makasama.
Nagagastos ko na kay 300 kagabi kay nagnood man kami tapos nangumang
Bali, ito yung aking ano, pinagninangan ng tatlo. Ayan. Kay Emerson Sinangguti anak. Ayan. Yan si Baklas TV Channel.
Masih balik ka.
Piyesta dito sa ano, Bahama. Baha. Ayan. So, ipinagpaliban muna ang work ni Baklas TV Channel kasi shoutout sa mga kabaklas, mga ka-idol, shoutout, ayan. Ayan siya, ayan. Pinagpaliban muna ang trabaho ni Baklas TV Channel kasi nakipiyesta muna dito sa Baha, Barangay Baha. Ayan. Dito kami sa loob ng bahay ni Joby Sinag Sinangguti kasi piyesta.
Pumili.
Ayan. Ayan.
Meron yung karibal day.
Ino.
Kadi, papakilala ka kay karibal.
Ayan.
Kadi day.
Balik quick live lang ito sa mga kabaklas. Quick live lang siya. Hindi to siya ano. Magandang magandang tanghali. Kainan na tayo mga kabaklas. Kainan na. Kainan na mga kabaklas. Happy Fiesta sa Barangay Baha, Calbayog City, City Bakery. Ayun, charot. Ito si kumpare. Iyan ang kumpare ko, si Emerson Sinanggot di Sihay. Ayan, ayan.
Hey, wala magpapakilala, nagkumpare na lang kami. <laughs> Atas kamo, atas magad niyo kuan connection, may connection.
Oh, yes. Shoutout lang yung mga kabaklas, shoutout lang. Okay. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless sa inyong lahat. Long form lang to siya, quick live na long form to, okay? Maraming maraming salamat. God bless sa inyong lahat.